Grabe, ang ganda ni Anne, di ba? Ito ang kanyang outfit of the day dahil nasa Paris siya para sa Coperni Fashion Show. Tingnan niyo naman ang kaniyang look. Sobrang sleek at modern. Sabi nga, less is more. Pero dito kay Anne, sleek is chic. Ang suot niya ay isang all-black ensemble na talagang nagpapakita ng kaniyang flawless figure at sophisticated style. Napansin niyo ba yung damit niya? Isang black turtleneck long sleeve top na parang second skin sa kanya. Ang fit, ang tela, ang high neckline, ang simple, pero ang lakas ng dating. Ito yung tipong damit na akala mo basic lang, pero sa kanya, nagiging high fashion. At syempre, hindi pwedeng hindi natin pag-usapan ang miniskirt. Isang high-waisted black miniskirt na may unique button at wraparound detail. Ang skirt na yan, perpekto sa long sleeve top, nagbibigay ng tamang balance sa kaniyang silhouette. Ang pagpili niya ng miniskirt ay nagpapakita ng youthfulness, pero at the same time, very edgy. Ito pa, ang boots! Knee-high, black leather boots na nagdadagdag ng major drama at major edge sa buong look. Sa lamig ng Paris, ito ay hindi lang fashion statement, kundi practical din. It elevates the whole ensemble from simple street style to runway ready. Ang boots na yan, parang sinasabi, "I'm here and I mean business." Hindi rin natin pwedeng kalimutan ang accessories. Sa ibang pictures, makikita nating dala niya ang isang large, black, crescent-shaped shoulder bag. The bag itself is a statement piece. Sa isang photo naman, may suot siyang dark, cat-eye sunglasses kahit gabi. Yan ang fashionably fierce. Tingnan niyo pa yung mga shots niya sa tapat ng Eiffel Tower. Ang iconic backdrop. Ang ganda ng contrast ng golden light ng tower sa kaniyang all-black outfit. Ang aura niya, talagang pang-international star. Ang buhok niya, loose waves, simple makeup. Pero ang tingin, very captivating. Siya yung tipo ng tao na kahit ano ang suotin, dala-dala niya ang confidence at ganda. Kung titignan natin ang makeup, very minimal lang. Nakafocus sa natural beauty. A subtle eye, a nude or soft pink lip. It lets her features shine, na talagang pinapakita na ang tunay na beauty ay hindi kailangan ng labis na palamuti. Ngayon, bakit fit ang look na ito sa vibe ng Coperni? Ang brand na Coperni ay kilala sa futuristic, Minimalist at architectural designs. Ang suot ni Anne, though all black, ay mayroong streamlined at sculptural feel, lalo na sa fit ng top at sa structure ng skirt. It's a look that says, modern chic with a touch of daring. Ang pagiging all-black din ay nagpapatingkad sa kaniyang presence sa isang fashion week kung saan maraming kulay at porma. Ang simplicity at power ng all black ay talagang nagpapakita ng strong sense of self. At syempre, may video tayo ni Anne na naglalakad, nagwa-wave at nakangiti. Makita mo yung kaniyang natural charm at star quality. Ang lakad niya, ang kaniyang posture, lahat nagpapakita ng isang babaeng confident at comfortable sa sarili. She's an absolute vision. Talaga namang pinatunayan ni Anne Curtis na siya ay world class. Hindi lang sa pag-arte at hosting, kundi pati na rin sa kaniyang fashion. Isa siyang tunay na inspirasyon sa ating lahat.